Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
September eight, twenty twenty-four, malamang ang isa sa mga petsa na hinding-hindi makakalimutan ni Pastor Apollo Quiboloy dahil ito ang araw kung saan siya ay nasukol sa kanyang lungga kasama ng apat pa niyang mga tagapananampalataya.
Ay, magandang uh, gabi po. Uh, tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Quiboloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po.
Alas singko trenta ng hapon, nang hinawakan ng mga pulis ang mga kamay ni Quiboloy at dinala palabas ng kanyang lungga sa Davao City at isinakay sa C one thirty at dinala sa Metro Manila.
Nakuha po natin yung custody po nila around five thirty uh, this afternoon at mga bandang six thirty po ay nilipad po natin sila mula po sa Davao at papunta po dito sa Villamor po tayo lumabas. Uh, lumapag po sila ang uh, C one thirty, lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakarating po sila dito sa Villamor na around eight thirty ng gabi at nakarating po tayo dito sa custodial facility na mga around nine ten ng gabi po.
Taliwas sa mga sinasabi ng mga vloggers ni Quiboloy na hindi raw sa K O J C nakuha ang kanilang master, kundi bumaba lang daw ito mula sa bundok, ay wala palang katotohanan ito.
Kasi siguradong sigurado si Torre na nandito siya eh. 'Di ba? Eh hindi pala siya dito, sumuko siya, galing siya sa ibang lugar. Ibig sabihin, bobo si Torre.
Ayon sa tagapagsalita ng P N P na si Colonel Jean Fajardo, binigyan pala ng P N P ng ultimatum si Quiboloy na sa loob ng twenty-four oras ay kailangan na niyang lumabas sa kanyang pinagtataguan dahil kung hindi ay papasukin na nila ito. Ibig sabihin ay na-pinpoint na ni General Torre ang kinaroroonan ng tinutugis niyang pastor, kaya ito ay nagbigay ng babala para mabigyan ng tsansa ang pastor na sumuko. Rason para magkaroon ng negosasyon at malamang sa malamang ay doon na nga nangyari ang kasunduang sa A F P siya susuko at hindi sa mga tumutugis sa kanyang mga pulis.
Nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna, uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa Ma- Mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within twenty-four hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkaroon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng P N P and A F P.
Kumpirmadong sa loob mismo ng compound ng K O J C nakuha ng P N P si Pastor Quiboloy, ayon kay Colonel Jean Fajardo. Kaya tama pala ang pinaninindigan ni General Torre na nasa loob lang ng K O J C ang pastor.
Maraming salamat po.
Ma'am, sa loob po ba ng ano sila, sa loob ng Kingdom of uh, Jesus Christ sumuko? O, doon po, doon po mismo sumuko.
Yes po.
Opo.
Sa loob po ng K O J C compound po natin sila nakuha.
Ayon kay Colonel Fajardo, nagkaroon ng negosasyon sa pagsuko ni Quiboloy nang nalaman ng taga-K O J C na papasukin na ng mga pulis ang isang building sa ayaw nila at sa gusto, na dati-rati ay pinipigilan nila ang mga pulis na makapunta sa building na yun.
Nagbigay po ang P N P po ng ultimatum po na sumuko po sila, otherwise po ay papasukin na po natin yung isang particular building na hindi po tayo pinapayagan pong pumasok. So nagkaroon po ng negotiation ang ah, P N P na kinatawan po ng, ah, ng intelligence group at I S A P, pinagtulungan po ito that uh, led to the ah, peaceful surrender po ni na Pastor Quiboloy at apat pa, at ah, papasalamat po tayo doon sa naging, ah, naging mapayapa pong ah, at least itong ah, proseso po na ito.
Posible nga naman na wala talagang bunker sa ilalim ng K O J C, pero ang klaro ayon sa pahayag ng P N P ay nahuli si Quiboloy sa loob mismo ng compound ng K O J C. Ano pa man ang sabihin ng mga taga-suporta ng pastor na kesyo hindi nahuli, kundi kusang nagsurrender. Pero ang punto ngayon na siya na leader nila ay nasa kamay na ngayon ng otoridad at mapipilitan ng harapin ang kanyang mga kaso.
Kayang-kaya ni Pastor Luz sa glorious moment. Tayo pa din ang panalo, tayo pa din ang panalo.
Hindi naging madali ang ginawa ni Torre na inamin niya mismo na siya ay umabot na rin sa punto na pinanghinaan rin siya ng loob dahil maliban sa mga malulutong na mura ang kanyang natatanggap mula sa mga agresibong miyembro ng K O J C, ay discouragement rin mula sa dati niyang superior sa P N P na ngayoy senador na si Bato de la Rosa ang kanyang mga narinig. Ito ang iilan lamang sa mga nakakapanghina ng loob ng mga sinabi sa kanya ng senador na imbes siya ay palakasin ay mas lalo pa siyang diniin.
I would like to remind uh, General Torre to cease and desist from uh, uh, giving your uh, observations na hindi, walang factual basis. Okay? Hindi pa namin yan na-search.
Yes, sir.
So do you intend to search that area?
Yes, sir.
Kasi, kasi ganito, the basis for you to serve a warrant of arrest on a particular area is based on your uh, reasonable, uh, on the reasonableness na andyan siya. Ngayon, you, you mean to say na sabi mo na naman na andun na naman siya sa yung area na hindi mo pa na-search?
The area, sir, is uh, the area that we reasonably believe that he is, where he is, is the K O J C compound.
Mister Chair.
Wow, oh, napakalaking uh, area yun. I would like to get the commitment of the P N P. Ano ba talaga? Are you willing to sacrifice the future of the children, ng mga estudyante? Hindi sila makapag-aral dahil sa continued presence niyo dyan sa area?
Siguradong mahaharap sa sandamakmak na asunto si General Torre mula sa kampo ni Quiboloy dahil sa pagpatupad niya ng kanyang tungkulin. Sunog na sunog sana si General Torre kung hindi sa loob ng K O J C compound na huli si Quiboloy dahil malalim-lalim na rin ang hinukay ng general. Pero ganun pa man, ay tuwang-tuwang general na nagampanan niya ang ibinigay sa kanyang tungkulin na hulihin si Pastor Quiboloy. Malamang sa malamang na may ikakaso rin ng general o ang P N P sa mga taga K O J C dahil imposibleng hindi nila alam na nasa loob lang ng kanilang compound ang tinutugis ng batas na kanilang pastor. Siguradong inis na inis ang mga taga-suporta ng pastor sa pahayag na ito ni General Torre.
Hindi ko alam kung ibigay sa atin ang reward. Pag ibigay sa atin ang reward, malalaman nyo. I-distribute ko talaga sa mga bawat isa sa inyo. Pag ibinigay ha, pag ibinigay. Palagay ko naman, ibibigay sa atin. Private na tao yun eh.
Hindi lang nagtatapos dito ang mga kaso ni Quiboloy dahil ang mas malala pa na ayaw niyang mangyari sa kanya ay ang mailipad siya papunta sa Amerika para harapin ang kanyang mga asunto. Mukhang malaki ang posibilidad na mangyari ito dahil ayon kay D O J Secretary Crispin Boying Remulla.
I think that they will file an extradition request very soon, uh, if they have not filed yet, as of this morning, because uh, they have been awaiting for awaiting for his arrest. They have been awaiting this, this moment, and um, we expect we expect the F B I and the, the U S government, the U S Department of Justice, to press on with their request for extradition. And when we have a treaty, we have an extradition treaty with America, something that we have to consider, uh, very seriously, because, uh, it is the way that our laws are, are so structured, and that the treaty is a part of the law of the land. But that's why, uh, we will, we will, uh, cross the bridge when we get there. We will, uh, weigh the pros and cons of the treaty and how we will treat the subject of Quiboloy, uh, under this treaty.
Madilim ba sa paligid ng iyong bahay tuwing gabi? Pailawan na yan para hindi maging target ng magnanakaw. Hindi mo na kinakailangan ng kuryente dahil solar powered ito. Malakas ang ilaw, lalaban pa sa tag-ulan. Pang-outdoor na solar light, buy one take one pa. Orderin mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Natagalan man, pero sa huli ay tiklo pa rin ang leader ng K O J C. Ang tanong, ngayong hindi kakampi ni Quiboloy ang gobyerno ay mapupuruhan na kaya siya sa kanyang mga kaso? Ikaw, pabor ka ba sa pagkaaresto ni Pastor Quiboloy?
Kayang-kaya ni Pastor magtiis. Nagtiis nga sa bundok yan ng limang taon eh. Sa kulungan pa kaya, di ba?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.